Ako po si Charis May Ramirez Samong, thirty-one years old, nakatira po sa Pantal Sentro, Dagupan City. Wala po akong trabaho. Yung mister ko po, isa po siyang mangingisda lang. Maliit lang po yung kinikita niya. Kung hindi po sila lalaot, wala din. Wala din kaming pera.
Nung unang panganak nung asawa ko, ah, hindi siya sa ospital nanganak, kung hindi sa center, gano'n. Eh, wala naman akong malaking halaga kasi wala, kapos ako sa budget.
Mahirap kasi yung trabaho ng asawa ko, hindi stable.
Ako po wala po, nasa bahay lang po ako. Yung trabaho po ng asawa ko is nagbubukid lang po. Pinag-ipunan na lang po namin yung para sa PhilHealth, para po may magamit po kami sa aking panganganak.
Nung pang-apat po, sponsor po ng barangay namin. Tapos yung panglima po, <clears throat> aburido po ako noon kasi wala po akong PhilHealth. Wala po kaming naitabing pera.
Regarding sa project ng PhilHealth na Women About to Give Birth, napakalaking tulong ito sa facility. On the part of the patient naman, kahit na nanganak ngayon yung pasyente, yung programa ng PhilHealth na Women About to Give Birth, pwede siyang magbayad kahit kinabukasan para sa ganon, ma-avail niya yung PhilHealth benefits.
Ah, malaking tulong po ang W A T G B, isang programa po ng PhilHealth para sa mga kababaihan na manganganak. Isang programa po ito ng PhilHealth kung saan ah, ang mga manganganak na kababaihan na walang PhilHealth ay nai-enroll po namin.
Nung ako po ay nagbubuntis, wala pa po akong PhilHealth. Alalang-alala po ako noon kasi po wala po kaming pagkukunan ng pambayad sa aking panganganak. Pero po nung nagpa-check up po ako na sa center, nasabi po nila na may programa po ang PhilHealth na W A T G B. Tapos po nung minsan nagpa-check up din po ako dito, na-recommend din po nila yon na meron nga pong programa ang PhilHealth na W A T G B. Pag nung nanganak na po ako dito, nagbayad po yung asawa ko para po magamit ko agad yung PhilHealth. Tapos nung paglabas po namin, wala na po kaming binayaran, kaya malaking tulong po sa akin ng PhilHealth.
Natigil po ako sa trabaho noong January twenty sixteen at nung malapit na po akong manganak nitong buwan ng Mayo, nagpunta po ako sa Deseret Birthing Home para magpa-check up at in-advise po nila sa akin na sumali po sa programa na Woman About to Give Birth ng PhilHealth. Kaya na-covered po ang panganganak ko at newborn screening po ng baby ko.
Nanganak po ako noong April thirty, twenty sixteen sa Deseret po. Pinayuhan po nila akong kumuha ng W A T G B, mag-avail po ng W A T G B para sa libreng panganganak ko po. At laking pasasalamat po namin nung nakakuha po kami ng PhilHealth ko, wala po kaming binayaran.
Ang nanay na may PhilHealth ay uh, sa prenatal check-up, libre po sila four or more visit. And then, sa mga postpartum, libre po rin sila. Uh, at saka sa family planning, libre po rin sila. At ang pinaka-importante po sa lahat, pag manganganak na po sila, ay no balance billing. Ang ibig sabihin nun, kahit na singko, wala po silang babayadan.
Ang Eastern Pangasinan Local Health Insurance Office ay uh, masasabi nating nagtagumpay sa pagpapatupad ng Women About to Give Birth Program ng ating Philippine Health Insurance Corporation. four hundred percent ang increase mula nung nakaraang taon ang enrollment at nakinabang dito sa programang ito. Ito ay patunay na epektibo ang programang ito sa pagpapatupad ng Mother and Child Mortality Rate Reduction dito sa probinsya ng Pangasinan.
Salamat sa PhilHealth kasi natutulungan yung mga pasyenteng walang PhilHealth dati at kaming mga birthing home owners.
Dahil po sa programa ng PhilHealth na W A T G B, ito po yung Women About to Give Birth, wala na pong nanganak dito sa klinika namin na hindi nakaka-avail ng benepisyo ng PhilHealth.
Nagpapasalamat po ako sa PhilHealth at sa programa po nilang W A T G B dahil malaking tulong po ito sa akin. At malaki rin po yung maitutulong nila sa mga iba pa pong babae na wala pong nabuntis po, na wala pong PhilHealth. Kaya malaking tulong po talagang PhilHealth.
Ang gusto kong ipakuwan nila sa asawa nila, laging nakatutok tayo sa mga sa PhilHealth, gano'n. O, para magtuloy-tuloy lang, 'wag natin hayaan na maputol yung PhilHealth natin.
Ngayon pong member na po ako ng PhilHealth, ipagpapatuloy ko po ito, hindi lang po dahil sa aking panganganak, kundi po dahil pa rin po sa paggamit po ng mga anak ko kung may sakit po sila o sa aming pamilya po.
Nagpapasalamat po ako sa PhilHealth. Kasi ho, kung hindi ho dahil sa programang ito ng PhilHealth, siguro po, baon po kami sa utang ngayon.
Maraming salamat po sa PhilHealth.
Sa tulong ng PhilHealth, pag may sakit yung anak ko, hindi na ako natatakot itakbo siya sa ospital.
Buti na lang may PhilHealth, natulungan kami sa aming mga gastusin.
Salamat sa PhilHealth.
Sana po tuloy-tuloy po itong programa ng PhilHealth na to. Maraming maraming salamat po.